Humihingi lang ako ng ano sa'yo, patawaran.
Hindi, wag lang, hindi naman ganun kasaklap naman nang nangyari. Nagtampo lang ako, pare, hindi ako nagalit. Iba yung galit tsaka iba yung tampo.
Oo.
Nagtatampo lang ako pero hindi naman ako nagagalit. Alam mo naman ako, hindi ako ganun ka klaseng tao.
Di po kasi nalalagay yung bubong, pero nandun na po yung bubong. Di po lang nalalagay dito kasi busy po sila.
Sige, sige. Papasyal ako dyan pag uwi ako. Papasyal ako sa bahay nyo.
Oo.
Siyempre, hindi naman ako galit, pare. Nagtatampo lang, hindi naman ako galit. Siyempre, hindi naman na sa ano, sa katotohanan. Siyempre, nagtampo talaga ako. Meron din naman ako nagalit talaga. Siyempre, nadismaya lang yung tao.
Hindi naman mo, hindi ko naman,
Siyempre, alam mo, nag-usap tayo, di ba? Pero okay na yun. Wala na problema sa lumipas na yun.
oo.
Alam mo naman sa akin, pag lumilipas, wala na problema sa akin yun.
Oo.
May na bagay, pare.
Oo, salamat pare. Malaking salamat ko na.
Oh, basta importante, magpalakas ka.
Sa
Gusto ko pag uwi ko dyan sa Lubao, naglalakad ka na.
Oo, Happy New Year. Ay, hindi. Hindi ko masabi.
<laughs>
Ay, ano, tsura ko?
Oh.
Oh,
Baka naman tumasama sugar mo na naman.
oh. Ay, hindi. TV talaga, pare.
TV? Flat screen.
Malakas ang
Flat screen yan o ano? Colored.
one.
<laughs>
Ang pag-asa ko, gulay mo.
Ano problema pare? Pagdala kita, ano bang gusto mong gulay, papadala ko sa'yo.
Kahit na ano lang, kahit na anong reject mo lang dyan, sayote o
Sige pare, papadala kita. Pag akong, pare, alam mo naman ako, pag ikaw ang nag-request sa akin, binibigay ko yan.
huwag masyado madami.
Wala kang masabi sa akin pag ganyan sa sitwasyon.
Oh, huwag lang masyado madami kasi baka masira.
O sige, sige. Yung tamang-tama lang, yung pang ano, yung pang isang buwan na gamit.
Oo, yung sakto lang pare.
O,